Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng BangsamoroGovernment, atin pong ipinaabot ang taus-pusong pagbati sa lahat sa pagsapit ng banal na buwan ng Ramadan. Manalangin tayo sa Allah na bigyan tayo ng lakas ng pangangatawan at pananampalataya upang maipatupad natin ang pag-ayuno sa buong buwan ng Ramadan na obligasyon natin bilang isa sa limang haligi ng Islam sa kabila ng kinakaharap natin na pagsubok na dala ng Covid19. Nawa'y tanggapin ng Allah ang ating ayuno at iba pang ibada sa Ramadan na ito at sa susunod pang mga araw. Mapasa atin ang kanyang walang hanggang pagpapala, gabayan tayo sa ating mga gawain at mailigtas tayo sa anumang kapahamakan. Nawa'y magkaroon tayo ng makabuluhan at mapayapang Ramadan. Ramadan al-Mubarak. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.